Oo. Sa baryo kami. Baryo ng asawa ko, guys.
Ako nga.
Mamaya. <laughs> Tingnan mo, Allen. Akadaming bunga ng ano, oh. Hi, guys. Ang daming bunga ng avocado, oh. Ang baba pa. <laughs> Ayan, oh. Gusto niyo ba yan? Ang daming bunga. Nagadu bunga natin. Ayan, oh.
Sa taas pa, oh.
Ang dami, guys. Ayan, oh. Saan ka? Ayan, oh. Ayan ang baba ng ano, avocado. Nagagitag bunga ti avocado, manang. Ang dami, oh, ang dami. <laughs> Ay, nga ta green. Green ti kuana. Ay.
Red.
Dami, guys, oh.
Ah, oo, red.
Ano,
Pero malay mo. Baka mag-iba.
Ah, tara na, tara na.
Niya, niya, bulon niya.
Barkada na.
Makanta, minalay.
Oo. Talang baba, manang. Ito ang baryo ng asawa ko, guys. <laughs> Tingnan mo, matapon. <laughs> Malalaki. Ayan, may tinda silang bangus dito, guys. So, bangus. Bili kayo ng bangus, tinapay. <laughs> May mga tinapay pa, tindahan. Ayan. Punta tayo sa bukid. Ay, nabago gayam ti balay ni kuan, oh. Dali lang. Lakad tayo, guys. Thank you guys for watching.